Ingat.
Ayun.
Rona, lagi ko lang hinintay yung pag-iingat ka niya.
Ay, maingat ka po dyan palagi. So, sa, sana tatagan mo ka po yung loob.
Ronaldin Di Mayuga. Sabi po niya, Pagsanjan naman po, nandito po ako sa Saudi. Gusto ko din po makita pati mga anak ko po. Please po, stop din po kayo sa my Smart Fuel Gas Station. Tapat lang ng Pagsanjan Medical Clinic. Yung gawaan po ng muffler. Gusto ko po silang makita. Miss ko na po pamilya ko. Ayan, good morning ma'am uh, Ronaldin. Uh, gusto ko pong pagbibigyan ang, ang kanya pong request. Uh, matagal na po ito, March pa po ito. March nineteen. Uh, nabasa ko po yung comment niya dun sa aking vlog. So, ngayon po ma'am, magandang umaga. Nandito po ako ngayon sa tapat po mismo ng Smart Fuel, katabi po ang gawaan ng muffler. So, hindi pa po ako nakakatawid. Sana po ay makatulong po itong vlog ko ngayong araw. Ayan. Good morning po sa inyo ma'am Ronaldin Di Mayuga. So, ngayon po ay pupunta na po tayo doon sa harapan. Magandang umaga po. Kuya, ah, magandang umaga. Ah, ay, isa po akong vlogger, galing po ako ng San Juan, Batangas.
Ay, sir.
Bali po, may nag-comment po kasi doon sa aking vlog noong March nineteen po. Ang pangalan po ay si Ma'am Ronaldin Di Mayuga.
Ah, asawa ko.
Ano niyo po yon? Ah, asawa niyo po. Ayan, anong pangalan po nila kuya?
Joel.
Joel Di Mayuga. Ayan po. Ayan, good morning po Ma'am uh, Ronaldin. So itong video po na ito, itong vlog po na ito, ay inyo pong request. So babasahin ko po uli sa harapan po ng inyong mahal na asawa. Ano po? Babasahin ko po. Ah, Pagsanjan naman po, nandito po kasi ako sa Saudi. Gusto ko po makita pati mga anak ko po. Please po, stop din po kayo sa may Smart Fuel Gas Station. Front lang po ng Pagsanjan Medical Clinic. Yung gawaan po ng muffler. Gusto ko po makita, miss ko na po ang family ko. Ayan po ma'am.
<laughs>
So, yan po ang nanay.
Ay, nanay niya.
Ah, yun po ang inyong nanay, Mama, Ma'am Ronaldin Di Mayuga. Ayan, sana po ay napagbigyan ko po ang inyong hiling na makita po ang inyong family dito po sa Pagsanjan. Ah, saan po ang anak ninyo po, kuya?
Eh, tawagin mo nga yung mga bata.
Ayun.
Nag-request yung kanyang nanay.
Oo. Ah, yan po ang bunso. Ah, anong pangalan? Anong pangalan po mo, bunso? Anong pangalan mo, Otoy? Ah? Philip. Ayan, napakapugi naman ng bunso na are. Mm. Oh, hi ka, hi ka sa iyong mami, Ronaldin. Oh, hi mami, sabi mo, hi mami. Ah, sabi, hi mami.
Sabi, hi, Mami.
Hi mami. Oh, ingat ka po dyan sa Saudi. Ayun.
Galing naman ka.
Oh, na-miss daw po kayo ng inyong mami doon sa Saudi. Oh, ayan.
Kailangan kay Din, sabi
Oo po.
Tinatawag pa lang po yung ibang mga ano. Hmm. Anong pangalan po ninyo, nanay? Eugenia. Ayun. Hello.
Kung malilikat kami, Mama, hinihiling na
Oh. So, ako po mga ka-Good Vibes Arat, medyo na-touch po ako doon sa request po ng ma'am. Kasi nasa, nasa malayong lugar po ang inyong anak, ano? So, bilang magulang din, pag napalayo ka sa iyong family, ay talagang natatouch mo kaya ano? Ano? So, pagbibigyan po natin ang hiling. Hi, ma'am, ate. Ah, Good Vibes Arat. Das pang ilan po kayo sa uh, anak ni Ma'am Ronalyn?
Panganay po.
Pangalan po, panganay, ayan. Hi, Ma'am Ronalyn, ito po pala ang inyong panganay sa, sa pangalan po?
Luis po.
Eunice. Ayan, si Eunice, ang inyong panganay na anak. O, napaka-beautiful po. Ayan. O, batiin niyo po ang inyong mami. Nasa Saudi ngayon pala.
Ay, maingat ka po dyan palagi. So, sa, sana tatagan mo ka po yung loob.
Tatagan niyo po ang loob mo. Siyempre, uh, tungkol naman sa health ng iyong mami doon sa Saudi, anong masasabi mo, Ining?
Sana po alagaan niya po po yung health niya and huwag po siyang kakain ng kung ano-ano.
Ayan, alagaan niyo daw po ang inyong health at lalo ay malayo po kayo doon sa iyong mahal sa buhay, ano? So, ma'am, ito pong inyong yung panganay na bunso. Nag-aaral po kayo?
Apo.
Oh, ayan. Siguro naman po sila eh nag-aaral po sila ng maayos dahil siyempre ang kanilang magulang po ay nasa malayo. Gusto nilang suklian sa pamamagitan ng pagpapabuti ng kanilang pag-aaral. Ano? Uh, pang, ilan, pa, ah, ilan po kayo magkapatid?
Ito po.
Ah, marami pa. Napasok ko yung iba.
Apo.
Ah, sino pa pong nariyan? Sino pa po ang nadiyan sa loob?
Ay, yung kapatid ko po sumunod sa akin.
Ah, sige, pwede pong makamakita po rito. Thank you. Ayan, so wait po natin yung isang... Ah, seven po pala silang magkapatid. Tapos, ay uh, bali tatlo na lang ang nandito. Siguro napasok na yung iba. Ayan. So, so ayan, nasa labas, nasa labas po tayo. Papakita natin. Ayan. Ayan, ayan, napakapugi rin. Oh, ba't nahihiya? Oh, para po sa mami. Hi. Ah, anong pangalan niyo, kuya?
Ah, River po.
River. Ayan, sa Good Vibes Arat po ako. Ah, ano po ang masasabi niyo sa mami niyo nasa Saudi ngayon?
Ah, ingat po kayo dyan. Ah, huwag niyo po pababayaan ang sarili niyo.
Huwag mo po ba ang sarili mo, ano? Matagal na ba siya na doon sa Saudi?
Opo.
Ilang years na?
Ah, five months po. Magpa five months.
Five months. So, kahit kahit ganun pa siya katagal, may uh, namimiss ka talaga kayo ng inyong mami doon sa Saudi, ano? Oo.
Opo.
So, nag-aaral ka ngayon.
Opo.
O, sabihin mo na nag-aaral ka, uh, ayusin mo pag-aaral mo, gayon.
Hello, ma. Sana makaakyat ka pa sa stage ko.
Makaakyat ka sa stage. Ah, anong, anong grade mo na?
Eight.
Ah, grade eight. So, medyo nalun... Ako'y naiiyak sa sinasabi mo dahil medyo malayo kasi ang iyong mami. Ah, grade twelve po, ano? Pagka-aakyat sa stage, tama ba?
Ten po.
Ah, grade ten. So, pagdating ng grade ten, aakyat sa stage for graduation, ano? O, ayan, Ma'am Ronaldin, sana daw po, ah, gusto po kayong makaakyat sa stage ng iyong ah, pangalawang anak.
Ang pang-apat.
Ah, pang-apat ka. Ah, oh, thank you so much, Utoy, ha. Mag-aaral ka ng mabuti, ha. O, para sa iyong mami po itong video na ito dahil nag-request po siya doon sa aking vlog. Ano? O, magbabay ka sa iyong mami, magbabay ka. O, ayan. Nasaan po yung iba? Nasa likod?
Nasa school.
Ah, nasa school na. Ayan, Ma'am Ronaldin, ah, siguro tanghali na po ang dating ko rito. Ah, pasensya na po at hindi ko po mapapakita sa inyo ang inyo pang ah, apat pa, ano?
Tatlo pa kayo. Ay, apat.
Ah, tatlo, apat na pong anak. Ah, tulog po. Oh, pwede ka, pwede ka pong utoy para papasok sa, ano, sa itong camera dun sa natutulog yung anak.
Yan ang gagraduate ngayon. Pasok mo daw to sa...
Oh, tutok mo na.
Tutok mo lang daw. Sabihin mo daw ay hi.
Ah, ano po sasabihin niyo sa inyong anak na nasa Saudi ngayon? Naiiyak po ang nanay. Oh, namimiss na po kayo. Ilang months pa lang po kayo dyan sa Saudi.
Rona, lagi ko lang hinintay yung mag-iingat ka niya. Hayaan mo, darating ang panahon na tayo magkakasama-sama na rin ulit. Basta, huwag kang magpapabaya diya. Wala. Miss na miss ka na namin.
Oh, miss na miss ko na po ng nanay. O, sa nanay pa, ah, flying kiss mo na sa iyong anak. Ayan. I love you, anak.
I love you.
Ayan. So, maraming salamat nanay ha sa pagkakataon at nakapunta po ako sa inyong bahay. Ah, from San Juan, Batangas ay talaga sinadya ko po kayo rito.
Kami hindi pa ah.
Sa Lipa po kayo. Hmm.
Kaya ang kala.
Hindi, ganyan dati. Yeah, mag-ingat ka dyan sa abroad ha. Lagi ka mag-ingat, saka... Pero...
Maraming salamat sa sa munting mensahe ng ang kakilala po rito. Ano? So, so yung asawa niyo na lang po ang kailangan natin kunan ng mensahe para mabu mabuo po ang inyong loob.
Ah, talagang kailangan pa.
Dahil alam ko po pag napapanood niyo po ito ngayon ay mapapaluha po kayo.
Pero ba ba, napasakto pa oh. Minsan lang ako pumunta rito ha.
Ano?
Birang-bira ako pumasyal na dito. Hello, kumusta? Ah, talagang kailangan pa naman sa mensahe ah. Eh, ito lang, mensahe ko. Mag-ingat ka lang lagi dyan. At eh, hindi naman eh, Ay, sa akin, joke lang ha. Baka Yun lang, mag-ingat lang dyan. Ah.
Ah,
Kami, okay lang dito.
ah, okay lang daw sila dito. Basta kayo daw po, ma'am, dyan ay mag-ingat, huwag kayo mag-alala dito sa kanila, dito sa kanila, dahil ganun din po, nag-iingat ka, nag-iingat din po sila rito. Ano? So, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At good morning po, good morning, good vibes arat, always po.